Hello my lovely subscribers! Alam nyo, ito pala, eh pangkaliskis ng isda. Ito. Ngayon ko lang nalaman. Madaling gamitin. Imagine. 3 in 1 na siya. May peeler, pangkaliskis ng isda. Ito eh pang ano, tanggal ng yung sa patatas, yung malalim na part, pang ganun siya sa patatas. So ayan. Kakaliskis tayo ng isda. Ito ang gagamitin natin. Ayan. Madali siyang gamitin. Oh. Kasi dati ang ginagamit ko eh yung panghiwa. Ang minsan, nagkaliskis din ako ng isda. Hirap na hirap ako magkaliskis. So, naghahanap ako ng pangkaliskis. Nakita ko to. So, ginamit ko. Ayan. Guys, kung napadaan lang kayo dito sa aking YouTube channel, eh, paki-like na lang po kung nagustuhan nyo tong video ko o itong na-discover ko. At paki-subscribe na rin. Kayo nga pala'y nanonood sa Ruby's Small Kitchen. Ayan, look guys. Madali pala siyang gamitin. Ito kanina kinaliskisan ko na. So, naisip ko, i-share sa inyo to. Kasi na-amaze ako. Sabi ko, i-upload ko nga. Kaya, ayan, in-upload ko po. Kasi, ang dali niyang gamitin. Hindi kagaya yung ginagamit kong panghiwa, eh, hirap na hirap ako. Baka ako'y, alam nyo na, mahiwa. Pero ito, safe na safe gamitin. Ayan. Nabili ko lang to sa store. Tagal na to sa akin. Yun pala, ganito pala siya gamitin. Kaya pala sabi ko, ba, para saan kaya ito? Pala pangkaliskis ng isda.
Ayan. Hindi kagaya nung isang ginagamit ko, yung panghiwa nga. Pag ako'y nagkakaliskis ng isda, tumatalsik. Ito hindi. Pati buhok ko, ayan oh. Pati kamay ko, tumatalsik yung panghiwa. Ito hindi. Kita nyo naman. Kikita nyo kung paano gamitin. Dali lang. Diba, guys? Pati ito yung mga maliliit na parte. Yan, kagaya dito. Yan. Hirap na hirap ako dyan pagka ginagamit ko yung panghiwa. So, hindi lang pala to pang ano sa patatas, pantanggal nung sa may butas-butas ng patatas. Pwede din pala tong ganyan. Oh. Tapos na. Guys, thank you for watching. Please hit the notification bell for you to notify na may mga uploaded videos ako. Thank you and God bless.